Ngayon, pag-uusapan natin ang isang kakaibang kondisyon ng puso na tinatawag na Broken heart syndrome. Totoo nga ba na may kinalaman ng pagiging broken-hearted na isang tao sa pagkakaroon ng sakit na ito, Meiji?
May diin yun, Prof. Ay, ayan na nga, alamin natin sagot dyan kasama ang cardiologist na si Dr. Christina Anson Sombrero. Good morning and welcome back po dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Yes, good morning, Rise and Shine Pilipinas.
Doc Christina, good morning. This is Prof. P together with Meiji. Doc, we wanna know, Meiji, ano bang dapat natin malaman?
Oo, ano po ba yung broken heart syndrome na ito at bakit po siya tinawag na broken heart syndrome?
Yes, correct. Ang broken heart syndrome ay tinatawag din na stress cardiomyopathy, apical ballooning syndrome, Takotsubo cardiomyopathy, or stress-induced cardiomyopathy. So ito ay uri ng sakit sa puso na kung saan nagkakaroon ng pansamantalang paglaki at paghina ng kaliwang bahagi ng puso. Kaya ito tinatawag na broken heart syndrome. So ito ay madalas na pagkakamalang heart attack sa una.
So, Doc, may kinalaman po ba ang pagiging broken-hearted ng isang tao sa pagkakaroon nitong broken heart syndrome?
Yes. Meron itong ugnayan sa matinding stress. So ito ay maaaring dahil sa physical, gaya ng pagkakasakit, infeksyon, pagkatapos natin maoperahan, or any acute medical condition.
Oh.
Maaari din sa matinding emotional stress, gaya nga ng problema sa love life, pagkawala ng mahal natin sa buhay, lalo na kung ito ay biglaan, severe anger, mga problemang related financially or employment, problema sa love life. So malaking factor yan, lalo na sa mga kabataan, ano? Can be due to natural disaster din or even extreme happiness pag sobrang saya natin. So basically, any event na nagbibigay ng emotional stress, pwedeng maka-induce nitong ganitong uri ng sakit.
Doc Tina, I wanna know, ito po bang broken-hearted syndrome ay ito din po ba isang psychosomatic disorder? Na kumbaga nag-start siya sa isip mo na hindi, broken-hearted ako hanggang sa nagmamanifest na siya physically yung mga symptoms? Ganun po ba siya, Doc?
Yes. May relationship ito sa ating pag-iisip, lalo na may predisposing factor ito. No? Ibig sabihin, kapag meron tayong anxiety or affective disorder, meron din itong relationship kapag ka meron tayong headaches or migraine disorder. So, nagmamanifest yung ating nararamdaman, lumalabas sa katawan natin. But sa ganitong uri ng sakit, ang pasyente natin ay nakakaramdam ng paninikip ng dibdib gaya ng heart attack.
Doc, paano naiiba ang broken heart syndrome mula sa iba pang uri ng heart diseases gaya na nabanggit niyo po na heart attack?
Yes. Nakakaramdam ang pasyente ng paninikip ng dibdib. So, dadating ang pasyente natin sa emergency room na meron siyang mabigat ang dibdib, ano? Then, on workup, makikita natin may mga pagbabago sa ECG, gaya ng ST elevation or depression, or pagtaas ng mga troponin I o proBNP sa dugo. At nagkakaroon ng paglaki at paghina ng pagpump ng puso. Ngunit sa ganitong uri ng problema sa puso, nagkakaroon ng abnormal na paggalaw sa kaliwang bahagi ng puso na nakikita ito sa ultrasound or 2D echo. At ito ay very specific na tinatawag namin na systolic apical ballooning appearance. At pag ang pasyente ay sumailalim sa angiogram or PCI, para silipin yung mga ugat sa heart, wala itong actual na significant na bara sa ugat. Usually, ito is related sa tinatawag na coronary vascular dysfunction or microvascular spasm. So, sumisikip ang ugat sa puso. Wala itong bara sa loob ng ugat, pero yung ugat ay sumisikip. Nagdudulot ito ng bawas ng daloy ng dugo. So, nababawasan yung oxygen supply na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mabigat na dibdib and eventually paghina ng puso.
Dok, ano naman po yung mga risk factors na maaaring maidulot nitong broken heart syndrome bukod po sa mga ilan din pong nabanggit ninyo?
Okay, so aside sa major emotional and physical stress na nabanggit ko, being female, so pagiging babae is one of the risk factors. So, no, usually lumalabas ito kapag nasa post-menopausal period na tayo, related ito sa pagbabago ng estrogen levels during menopause. So nagkakaroon din tayo ng ganitong uri ng sakit kapag meron tayong, like I said kanina, anxiety disorders, migraine, hyperthyroidism, or pulmonary hypertension. Meron din tong i-relationship kapag ang isang pasyente ay gumagamit ng bawal na gamot like paggamit ng cocaine or amphetamine uses. So another thing is kung meron din tayong mga kamag-anak na nagkaroon na ng ganitong uri ng sakit, or kung meron, yun, it gives us very strong family history, no? So nagkakaroon din tayo nito. Especially kung nagkaroon na ang isang pasyente ng ganitong kondisyon, pwede itong maulit kung patuloy ang kanyang stress na nararamdaman.
Alright, Doc, we wanna know also, although nabanggit na natin kung sino-sino yung madalas na pwede magkaroon ng broken heart syndrome, gaano base doon sa mga risk factors, no? We wanna know gaano karami o ano po yung percentage ng mga tao na maaaring magkaroon nito.
Actually, it is considered na bihira or rare. It is usually 1 to 2% kung sino yung mga nagkakaroon ng chest pain na nadadiagnose nito. So, malaking bagay pa rin na really have to consult, to make a consultation para ma-rule out natin kasi mas importante pa rin na malaman natin kung may bara ba talaga or meron ba talagang physical problem sa heart mismo.
So, Doc, kapag nakaramdam na po ng chest pain, ayun po yung pangunahing simptomas, tama po ba? Opo, itong chest pain.
Yes, yes. Katulad ito ng heart attack eh.
Go on, Doc.
Yes, katulad ito ng heart attack na mabigat, may ngalay, meron tayong parang ngalay sa panga or sa kamay. Associated din ito kung hirap tayong huminga. Or minsan, nagkakaroon din tayo ng mga irregular heartbeat, so madidetect lang yan pagka nagkonsulta tayo sa emergency room.
Doc, lastly na lang po, ano po bang maipapayo ninyo sa mga pasyente o yung mga taong may broken heart syndrome?
Okay, first is to seek immediate medical attention dahil ito ay kaparehas nga ng sintomas ng heart attack. Always go to emergency room kung makakaranas tayo ng mabigat sa dibdib or hirap sa paghinga. Pangalawa, alamin natin kung ano yung potential stress triggers para maiwasan yung mga future episodes. So, we suggest stress management. So, paano yun? Be mindful for meditation, yoga, exercise, eating healthy, getting enough sleep, and have a healthy social relationship for support system. So, kailangan din natin matuto paano mag-rest and relax. So, pangatlo, we have to follow up with your specialist, with your cardiologist.
Ayun.
Once na ma-diagnose tayo ng ganitong uri ng sakit, pwede kasing maulit siya. So, once ma-stabilize, we have to have a regular follow-up with your cardiologist. Essential ito to monitor your recovery and manage your any other concerns.
Ayan, Meiji, ha? Kailangan, <laughs> pagiging broken-hearted, kailangan suporta ng sarili at baka mamaya mag-manifest talaga yun sa katawan mo. Wag naman sana.
Oo nga, stress management, ika nga ni Doc.
Oo. Maraming salamat po sa inyong oras. Muli nakasama natin ang adult cardiologist, si Dr. Christina Anson Sombrero. Thank you so much, Doc.
Thank you, Doc.
Thank you, thank you.